Ito mga kamaster, may gusto lang po akong share sa inyo. May nakilala po kasi akong isang nanay na humihingi po ng Andok's sa kanyang birthday, kaya pinagbigyan po natin. Ito po ang kanyang Andok's, kukunin ko na po para mapasaya po natin siya. Ito po, binilan ko po kahit wala pa tayo sahod sa YouTube channel natin, pero bibigyan po natin si nanay. Dadalhin ko na po sa kanya. Nanay. Nay, ito na po yung Andok's na hinihiling mo nung birthday mo kasi.
Ay, nanay kasi.
Ay, ilang na, ating tatanungin si nanay kung ilang taon na.
9.
Ilang taon ka na, Nay?
59.
59 na si nanay. Ilang taon ka na dito, Nay, nagtitinda, Nay?
Yung anak ko, 3 taon, ako isang taon, bali 4 na taon na kami dito.
O, ano masasabi mo dahil binigyan ka ng Andok's kahit late na po sa birthday mo, anong masasabi mo para malaman po ng mga nanonood po sa atin?
Sama lang. Salamat ako. Sana matulungan ako. Gusto ko umalis dito. Pagod na pagod na din ako dito. Ako lang mag-isa.
Maiyak-iyak si nanay, oh.
Ako lang mag-isa dito. Totoo naman po yan. Salamat sa inyo. Nakatikim pa ako ng Andok's.
Pakishare po ng video ito para malaman po ng mga kababayan natin na si nanay ay ito lang po yung tinda niya, oh. Isa, tatlong kopi ko.
Sigarilyo lang.
Saka yan lang. Wala na po siyang pinagkakitaan.
Para lang mapakain ko yung sarili ko. Salamat sa nagbigay.
Okay po. Salamat po, Nay.
Salamat.
Bye-bye.
Bye-bye.
Papasok na ako sa aking trabaho. Ito po. Pag nagustuhan nyo po ang video ito, ay paki-subscribe po at paki-share na rin po para kung sino man po ang gustong tumulong kay nanay, sabihin nyo lang po sa akin para po matulungan po natin siya. Ilang taon na po siyang nagtitinda dito pero wala pa rin siyang asinso. Salamat po. God bless po. Papasok na po ako sa trabaho ko. Ingat po tayong lahat. Salamat po.